Welcome back to my YouTube channel, LORMYJIMZ. Ayan mga idol, almusal muna tayo dito sa Goodwill.
Ayan mga idol, dito tayo ngayon sa ano, sa mami ni boss. Ayan. Ayan mo muna. Ayan mga idol. Imbitahin ko kayo kumain dito sa mamiya ni boss. Ayan. Ito yung mga, pero dito mga idol, ang ano dito, mura lang, 70 only rice na. Mga idol, ako lang muna gagamit sa kamera ni Mrs. Sa ni LORMYJIMZ Vlog mga idol para maka-explain sa inyo ng maayos. Ayan mga idol, ito lahat dito, puro only rice. Ayan. Baliktad lang yung pangalan natin dito mga idol kasi nakaharap yung cellphone. Pero only rice lahat ng ano dito, puta ano, hola mga idol, yung dito tayo sa ano, Pares. Pares mga idol, 65, only rice na yan mga idol. Only rice. Ayan, Pares Mami mga idol. Ang Pares Mami, 65 pa rin. Only rice. Tapos buto-buto, 70 ano ha, 75. Ayan na yung kinakain ko mga idol, buto-buto kasi paborito ko yung buto-buto mga idol. Legit talaga, puro laman. Tsaka ang daming laman ng buto-buto na dito mga idol. Kung gusto niyo ito makita mga idol, pumunta lang kayo dito sa Goodwill, California Village. Ayan. Ayan, mga idol, dito lang to mga idol. Kung gusto niyo matikman, napakasarap ang timpla dito mga idol. Ayan oh. Ito galing sa Uyo. Ito sa kabila galing bayan. Kaya siyempre interviewin natin si boss kung ano, kung totoo ba talaga na only yung ano niya. Yan oh, only. Ito lang yung nakalagay mga idol. Tingnan mo, maraming kumakain na ano, Barangay San Bartolome. Malayo mga idol, malayo-layo to sa Barangay San Bartolome pero pumunta sila dito kasi masarap. Ayan, interviewin natin si boss.
Di ba may page ka rin, ano?
Oo, meron tayo. Boss Wendell. Boss Wendell, Pares Mami.
Ayan.
Ayan, ayan.
Ayan, boss.
Ayan,
Anong masabi mo? Anong masabi mo, boss?
Ayun, punta lang tayo dito sa ano,
Location natin.
Location, Katipunan Avenue. Along Barangay ano, Barangay Ano siya, boundary siya ng San Bartolome saka Barangay Bagbag.
Ano, San Bartolome. Ah, okay.
Oh, ayan. Unli rice tayo dito lahat. Ito, ito, saan ba yan? Unli rice yan. Unli
Ayan oh. Unli rice. Kaya mga idol, kung gusto niyo ng location, pagbaba niyo ng ano, sa Uyo papuntang Novaliches, dito kayo makadaan, mga idol.
Unli gulaman din yan, sir, ha? Unli gulaman, black gulaman.
Oh, black gulaman, unli gulaman. Ayan.
Ito, halimbawa, mami. Meron tayong mami dyan. 65 lang yan. Unli rice, Java rice na yan, ha? Java rice, unli sabaw, unli taba, unli gulaman din yan.
Ayan.
Oh, magpalugi na tayo para <laughs> ano.
Sir, kahit paano, sir, ano, kung makita to sa mga viewers ko, kung gusto mo bumibisita dito, siyempre, welcome dito mag-vlog, welcome dito kumain, unli rice. Walang problema, mga idol, sa pag-entertain. Ito lang si boss.
<laughs>
Matik yan. Kilalang kilala ko na to si boss kasi dati, dito talaga ako kumakain. Pero wala, hindi pa siya nag-unli. Ngayon, hindi na bali daw lugi. Basta importante, makatulong siya sa kapwa.
Sa bihira, medyo ano ko rito kasi may mga friends tayo na kailangan ano eh, kaya medyo bihira tayo dito.
Ayan, yung page ni boss, ito na. Boss Boss Wendell.
Boss Wendell.
I-search nyo lang sa Facebook, Boss Wendell, para makita nyo, mga idol.
Hello, shout out, shout out.
Shout out sa idol. Tulungan natin yung ating kapatid para pumutok naman yung hanap buhay kasi ganun yan eh.
Saka safe dito, walang ano rito.
Oo.
Malilim, malilim.
Malilim.
Maluwag ang
Ayan oh, may punong kahoy. Kaya walang ano dito, walang init.
Walang init, maluwag ano dito. Maraming riders dito, mga truck, mga tambay rito.
Kaya kahit paano, mga idol, tulungan natin si Boss Michael.
Boss Wendell. Boss
Oh, Boss Wendell. Kaya go-go lang, mga idol, kung nagustuhan niyo yung aming video, siyempre, huwag niyo kalimutan mag-like, mag-share, mag-comment para updated kayo sa mga sunod video. Pero ito ang pinakamasarap, pinakamaganda kung pupuntahan nyo dito para matikman nyo ang timpla ni Boss Wendell. Ayan, mga idol. Tulungan natin yung ating kapatid para kahit paano makikita niya yung talent niya.
Pag hindi masarap, huwag niyong bayaran.
<laughs> Kung hindi masarap, huwag niyong bayaran. Libre. <laughs> Ayan. Ayan, salamat, sir. Salamat.
Thank you, thank you.
Thank you.